Ako sa loob. Ano yun? News na naman. News tayo? Naka-news lang ah.
Hello.
News na naman?
Pwede bang kumuha na ng media?
Kanina pa siya. Ang daming section doon.
Ha?
Ang daming
Dumating?
Maganda.
Andun pumasok?
Si ano, si Cheche tsaka si Sammy.
Maganda si Cheche.
Maganda ni Cheche.
Hindi ko nakita.
Ay hindi, maganda si Sammy. Yung mukha ni Cheche ganun pa rin.
Oo.
Lorraine!
Si Jasmine. <laughs>
Bagay sa kanya yung ano, yung costume kasi chubby siya.
Kaso ayaw niya.
Kaso lang parang ayaw niya.
Hindi, sanay kasi siya sa costume ng mga superhero, mga ganyan. Tapos kahit na pang Halloween maganda pa rin kasi iba yung recycle.
Mga talagang binibili. Ito kasi recycle eh.
Pero pero sa talaga
Ang ganda yun nung pagkakatawa.
Mm. Ay, malay ba natin kasi ang sabi ni sir, malay mo yung costume na ibigay sa inyo na.
Recycle.
Alam mo na si sir, ma-PR, <laughs> self-talk.
Yun lang.
Pala creative.
Lorraine!
Ay, walang flash.
Walang flash,
Kaya nga
Bawal.
Hindi ko nakikita yung dapat hindi ini-spoil.
bawal flash. Oo.
Hindi sinusunod lahat ng
Ngayon mo lang na-realize kung gano'n.
Hindi, dati ko pa sinasabi sa dati, kaya lang kasi sila, mahilig sa poster, mahilig sa ganyan.
Oo. Mm. May ma-branded.
Oo, tapos may mga ganyan ako.
Oo.
Sabi ko kasi hindi ako pwede kunyari ukay-ukay
Oo.
Ate Lynn,
wala na hindi pa alam
Oo.
bawal ba flash?
hindi niya talaga susuotin.
Oo, bawal. Video na lang kami.
Maganda naman. Kasi atake isa niya.
Mm. Oo, ngayon binibili mo siya.
Mm.
Siya ngayon.
Ang ganda niya.
Talaga niya. Alam mo, idol ko yan.
Ganda, ayan oh.
Sobra. Lalo na yung dalaga pa yan, nasa Channel 2 pa.
Hmm.
Ko, giliw na giliw ako sa ilong niya.
Kamukha ni Aiko, no?
Sobra.
Kamukha nga ni Aiko.
Mm.
Oo nga 'no, pag-guesting mo sila.
Ang ganda pala.
Mamaya pa-picture tayo. Pwede kaya?
Kilala
Hindi na tayo makapasok dito.
Good morning, Lynn.
Good morning, Kuya Lar.
Good morning po sa inyong lahat. Ako, mainit-init ang ating mga showbiz chika ngayong umaga. Hindi lang mainit-init, kundi mainit na mainit.
Ano yun ang souvenir?
Bagong kulo.
Korak, eto na ang Buena Mano Prince Stefan, inggit kay Aljur, aba Prince. Bagamat tinuring the first Prince of Starstruck Batch 4 member na si Prince Stefan, marami ang
Oo nga 'no, mga nagbibili
Oo.
nagsasabi na mukhang napag-iiwanan na siya ng kanyang mga kasabayan kung dami ng proyekto ang pag-usapan.
Creative nga eh. Ayun, box lang naman yun. O, tinan mo.
Huling programa pa niya ang babaeng inubos sa aking tadya na ilang buwan na ang nakalilipas. May mga nagsabi tuloy na medyo naiinis na at naiinggit si Prince sa kabatch niyang si Aljur Abrenica na ngayon ay namamayagpag ang career kasama ang kalab team na si Chris Bernal.
Lorraine!
Nako Prince, totoo ba ito?
Lorraine! Lorraine!
Kasi nung time ng Starstruck namin, sabay kaming nag-umpisa, sabay kaming pumila.
Ayun, labo.
Ngayon, nakikita ko na na nasa billboard na siya, nasa TV na siya, bida na siya. So parang sana, pinipray ko rin na sana dumating din ang time na ako naman ang merong ganun. Hindi naman ako nag-threaten kay Aljur. Mahal ko si Aljur. Aljur, hi.
Oo nga.
Aljur, hi.
Maganda yung friendship naman ni Aljur tsaka ni Prince. Hintayin niyo lang pagdating ng next year. Kasi by next year, may magandang plan for Prince at manggugulat ka talaga.
Yes. Talaga? Ooh. Nako, alam mo sa showbiz naman kasi, di ba? Pana-panahon lang yan.
Ayan, correct.
Konting antay lang, Prince, and you will have your break, sabi nga ni Kuya Lar next year. O ano naman ang masasabi ni Aljur dito? May inggitan nga bang namamagitan sa inyo ni Prince?
Ba't may ano, may dito?
Siyempre, hindi niyo naman mapagkakaila na may marami lalaki talaga nagkakagusto kay Chris Bernal at marami ring naiinggit sa akin ngayon.
Maganda siya kung matangkad.
Sino?
Si Chris.
So si Prince naman okay naman siya eh.
Matangkad.
Maganda kung matangkad siya, no?
Oo.
Magkaibigan po kami, barkada po kami.
Maliit lang siya.
Minsan nga po nagkakasabay pa po kami mag-gym.
Hawig naman siya ni Marian minsan.
Tapos kung ano yung pinagsamahan namin sa Starstruck, hanggang ngayon ganun pa rin po, wala nagbago.
Sabi nga nung ano, Starstruck. Di ba Starstruck siya? Hindi nila in-expect na lilitaw siya.
Uy, alam mo, gusto ko yung look ni Chris Bernal.
Dahil sobrang simple, sobrang liit.
Ang ganda-ganda niya, very mature. But anyway,
At ito pa pala, si Prince may inamin pa.
Hindi nila akalain siya pa yung may mamayagpag.
Crush din pala <laughs> si Chris Bernal.
Itong si Chris.
uy, magandang maging triangle sila tatlo.
Teka, sabi ko nga, parang nga yata may namumuong ano
Sayang wala si Marian.
Ha?
<laughs> Wala si Marian.
dito between Prince and Aljur.
Wala. Baka lumunok pa ng bato.
Uy, love triangle na dito.
Abangan niya.
Kaya nga sayang.
Pero Kuya Lar, in fairness to Prince, ha, ang gwapo niya, ang mabilis siya i-develop
Nagdarna.
Oo, ang gwapo niya.
kasi may willingness siya. Siguro, sabayan niya si Aljur pa sa pag-workout para maging kasing ganda ng katawan niya, si Aljur. Tapos yun na, magandang ano yan, di ba? Ay!
Basta maghintay kayo next year.
Nako, ayan na, pwede na love.